Excited na akong ikabit to. Imagine mo, umiikot-ikot ka sa kalye.
Hintayin mo. Oo.
Ay, may umiikot-ikot, mukha kang tanga nun.
Hintay.
<laughs> Bumabiyahe ka sa kalye.
<laughs> Oo.
Bumabiyahe ka sa kalye, tapos ganito mags mo.
Nakaganyan ka. Ayun.
Pagtitinginan ka talaga.
Siyempre.
At syempre, subok na. Alam mo si Ashley, nag-North Loop, naka-C N C, naka-Motaro C N C mags.
Subok sa tibay. Oo. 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 Tayo, kasama natin yun eh. Di ba?
Walang bengkong.
Walang bengkong.
Ganon ang testing. Long ride mo. Ganon ang testing. Hindi yung balibag-balibag.
Wala na yun. Luma na yun.
Iba kasi, bakit binabalibag mo ba yung motor mo?
<laughs> Uy, gagi ka.
Oh! Hindi, di ba?
Dandahan lang, bossing.
Ah, <laughs> sorry, sorry.
<laughs> Build series! Bossing! Ano yan? <laughs> Nahilo ko.
Ang ganda, boy.
<laughs> Nahilo ko? Ano yan?
Kahit na ilang beses ko na siyang nakita, ang ganda pa rin talaga.
Oh. Ano yan? Ano yan?
Yung MUTARRU front suspension natin.
Ay, MUTARRU front sa... Ayun, no? Front suspension. Light ten, ano?
I think ganda niya talaga.
Woo!
What if magkaroon ng race power na front suspension tapos inverted?
What if, ano? Hintayin mo. Hintayin mo. Hintayin mo.
Inverted.
<laughs> Ano?
<laughs> Inverted. <laughs> Ito pa lang, ang ganda na.
<laughs> Ayan, oh. Oo.
Paano pa kaya race power?
Aba, syempre.
Diba?
Yun, oh.
So ito yung kakabit natin for today's video.
Yan.
Papalitan natin yung stock.
Oo.
Stock is good, but MUTARRU and race power is better.
Stock is good.
Yo!
Yo! Bago yung bossing, ah.
<laughs>
<laughs> Okay.
So, after nyan, maya-maya, pag dumating naman yung gulong na Corsa, ito naman tayo.
Syempre, anong... Yun. Ayan naman.
Kakabit natin to for today's video. Ito yung rear.
Yun. Rare.
Magkaiba ba yan, Jax? Magkaiba ba ng size yan?
Rare. Hindi, parehas lang sila. Actually, magkaparehas na. one point six, one point six. Harap likod.
Hmm.
Yan.
Ang ganda talaga.
Aba, syempre.
Biruin mo to.
Bakit?
Hindi yung magagasgasan.
Hindi, hindi magagasgasan yan.
Dalawa na yan, pero ang gaan.
Woo! Syempre, alloy C N C yan. C N C mags.
Ganda. So ito yung MUTARRU C N C Mags.
Oo, oh, di ba?
Ganda nito, Jax. Naiinlove ako sa kanya.
Ang pogi, no?
Exci- excited na akong ikabit to. Imagine mo, umiikot-ikot ka sa kalye.
Hintayin mo. Oo.
Ay, may umiikot-ikot, mukha kang tanga nun.
Hintay.
<laughs> Bumabiyahe ka sa kalye.
<laughs> Oo.
Bumabiyahe ka sa kalye, tapos ganito mags mo.
Nakaganyan ka. Ayun.
Pagtitinginan ka talaga.
Siyempre.
At syempre, subok na. Alam mo si Ashley, nag-North Loop, naka-C N C, naka-Motaro C N C Mags.
Subok sa tibay. Oo. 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 Tayo, kasama natin yun eh. Di ba?
Walang bengkong.
Walang bengkong.
Ganon ang testing.
Oo.
I-North Loop mo, i-long ride mo ng limang araw.
At hindi lang si Ashley ang nakamutaro C N C Mags.
Yung isa.
Si Ope, si M C.
Yung P.
Di ba?
Hmm.
Di ba? Oo.
I-long ride mo. Ganon ang testing, hindi yung balibag-balibag.
Wala na yun. Luma na yun.
Iba kasi, bakit binabalibag mo ba yung motor mo?
<laughs> Hindi, gagi ka.
Hindi, di ba?
Dandahan lang, bossing.
Ah, <laughs> sorry, sorry.
<laughs> Dandahan lang, dandahan lang.
I-long ride. Ang better option kasi, no, para na, na ano, actual condition.
Oo, oo. Omsi.
May lubak dyan, di ba? Matitest yung ano natin.
Oo, oo. Oo, sige.
So, after neto, boy, pag nabuko, maglo-long ride talaga ako.
Oo, baka mo na. Wag muna!
Pupunta ako ng...
Wag muna!
Pupunta ako ng...
Nang takwahan.
Sagit lang.
Isip ako ng lugar na punta-puntahan eh.
Malapit, malapit.
Malapit lang. <laughs> Hindi, gago. Magno-North Loop ako gamit tong sniper na to.
Weh, panindigan mo yan ha.
Sumama ka sa akin, tanga.
Ay, bakit sama? Ba't ka sama? Damay civilian ah.
<laughs> Ayan. So ito yung kakabit natin for today's video.
Okay.
Ganda.
Ayan oh.
Pugi-pugi talaga ako dito, boy. Mahal na mahal talaga ako ni zero one Moto tsaka ni Boss Jerry.
Buging-bugi ka na. Woo! Woo! Sabi mo?
I love you, boss.
<laughs>
Salamat sa mags. MUTARRU Day tayo ngayon. MUTARRU C N C mags at tsaka MUTARRU front suspension.
Yan.
So, wala na patumpik-tumpik pa, Jax.
Pasok na.
Ikakabit na natin to.
Ikabit na natin yan.
Let's go.
Let's go, baby.
two, three. Okay. So, iniwan tayo ni Jax. So, kanina six A M, nandito si Jax. Ngayon, ang oras ay ten A M. So, start na tayo ng bike build natin. Gaya nga ng sinabi ko kanina, magsisimula tayo sa MUTARRU Day. So, papalitan natin yung stock suspension. Papalitan natin yan. And also, kakabit na natin itong MUTARRU mags natin. So, syempre, hindi pwedeng mags na kakabit natin. Syempre, partner yan with CORSA Tires. So, kakabitan natin ng CORSA Tires itong MUTARRU mags natin. Itong papartner natin ngayon.
Boss, saan natin papakabit yan?
Ay, syempre, sa ngayon, dahil nga wala pa tayong tire exchanger dito sa shop, punta muna tayo sa kung saan tayo tiwala palagi kung saan tayo nagpapakabit ng gulong. Doon tayo sa TAKARA Tires. So sa TAKARA Tires, dadalhin tong mags tsaka yung gulong, doon ikakabit. Tapos babalik dito, ikakabit naman natin dito sa project na sniper natin.
Boss, sino magdadala sa TAKARA?
Ikaw! Wala, wag ka na magreklamo! Prepare na natin ito.
Sige, alis na tayo.
<laughs> Bakit? Bakit ayaw mo? Eh, parang ayaw mo ah.
Gusto! Gusto!
Sa video na to, si Jax intro lang. Pero, kapit na natin to. Let's go. Tuloy natin to mamaya. Gaya mo na to, boy. Tara.
Okay.
So, thirty minutes na ang lumipas, guys. Hinihintay ko. Paano ba mas okay? Ganito, ganito. Ito na lang. So, thirty minutes na ang lumipas, guys. Uh, sa akin doon na pinalitan daw ni TAKARA yung gulong. So, na-info sa akin ni TAKARA na mali daw yung setup ng gulong ko. Kasi ang ikakabit ko dapat, eighty eighty sa harap, ninety eighty sa likod. So, sabi masyado daw malaki yon. Uy, speaking! Ayun na. Ayun si Darwin! Yan. So, na-info sa akin na mali daw yun. Masyado daw mataba or parang, uh, dito, ibang concept daw yung tire size na kinabit ko. So, pinalitan nila yung CORSA tires ng nababagay sa magiging setup or concept ng motor. So, ang ginawa nila, pinalitan nila ng... Boy, anong pinalit?
CORSA tire.
Hindi, anong size?
seventeen na uh, seventy eighty.
seventy eighty? seventy eighty. So, seventy eighty ang pinalit na tire size. So, kakabit natin yun ngayon dito sa sniper build natin. Makikita nyo, excited na ako. Pinakita mo kanina yung picture. Gandang-ganda ako. So, para sa video na to, Jax, dapat ang saya natin kung nandito ka, Jax. Eh. Iniwan tayo ni Jax eh.
Iniwan tayo, boss eh.
Iniwan tayo para sa A above.
<laughs>
<laughs> Balik daw muna siya ng Angono. Angono ba yung babae niya? Teka lang, baka mamaya nagkakamali ako. Baka mamaya nagkakamali ako ng lugar. Pero si Jax umuwi daw muna kasi kailangan daw siya ng e-above niya. So buuin natin to kahit wala si Jax. Tuloy pa rin. So tara, buuin natin to boy. Kunin mo na. Tara, patingin nga, patingin, patingin, patingin. Silip nga muna. Uy, ang ganda. Excited na ako. Tara, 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 tara. Okay, so nabaklas na ni Darwin yung stop. At gaya nga na sinabi namin ng day two, ito ang gagamitin natin na front suspension, MUTARRU. Pogi nito, boy. So anong gagawin natin ito?
Pogi, boss.
Ay pala, magaan.
Lighten yung isa.
Mas magaan to, sobra. Okay, so nagpadala si Boss Arch ng display at ito nga yung ikakabit natin dito. Pogi, boy.
Bagay na bagay.
Ganito. Hindi ba kabilaan to? Wala bang ano to?
Wala, wala.
Siyempre, hang bolts. Hang bolts yan, boy. Salamat po, Race Power. Pure hang bolts yan. Hang bolts lahat, boy. Mahal na mahal tayo ni Race Power tsaka ni MUTARRU.
Boss, okay na, tapos na.
Ganda. <laughs> Hindi ako makapaniwala, gaging ganda. Mo, harap, oh. Hindi mo harap. Hmm.
Pogi.
So bukas, calipers naman tayo. Brake calipers.
Ah, boss.
Brake calipers. Ang gagamitin natin brake calipers bukas ay Race Power. So bukas abangan nyo yung brake calipers na gagamitin natin dito sa bike build natin sa Sniper. Ang gagamitin natin ay yung four pot tsaka two pot ng Race Power. So puging-pugi ako sa four pot na pangharap, lalong-lalo na yung panlikod. So abangan nyo bukas yung video regarding sa update dito sa Sniper build natin. Lagi nyo tatandaan, stay breezy lang. Always here. Pogi talaga, boy. Hmm, pogi. Hmm. Let's go.